Ang pag-aayuno po ba ay para lamang sa mga Muslim?
Ang pag-ayuno para lang sa mga Muslims, uh, hindi. Sabi ng Allah sa Quran, Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ang pag-ayuno inobliga sa inyo, kayo mga tagasunod ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mga Muslim, kayo mga mananampalataya, katulad ng pag-obliga sa mga nauna sa inyo. So, uh, may mga ibang relihiyon din na nagfa-fasting sila. May mga Hindu nagfa-fasting din, mga Buddhist nagfa-fasting din, mga Christian nagfa-fasting din. Pero iba-iba ang reason ng fasting nila. Okay? Uh, ang pagpa-fasting na tawag natin na ibada, nakatanggap-tanggap kay Allah, ito yung sa ating mga Muslim. Kasi pagdating ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala nang syariah, batas na gagamitin, kundi ang syariah ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hindi na yung syariah ng naunang propeta.
Yun na po ang huling katanungan, Ustad. Jazakallahu khairan.
Uh, yeah, inshallah. So hanggang dito na lamang. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.